Hello, good morning! Ito po yung part two sa ating number one kaaway mo na zodiac sign na maiiwasan mo ang conflict between the asawa, relationship, co-workers, at lalong-lalo na sa boss para hindi ka lagi hanap-hanap lagi ng trabaho. At maging okay ang buhay mo, smooth, wala kang kaaway. Okay, number one, ang kaaway po ng isang rat is a horse. Now, saan niyo makikita ang inyong animal zodiac sign? Just put all your birthday in Google. Tapos sa huling bahagi, lagyan mo ng animal zodiac sign. Malalaman mo kung anong klaseng animal ka. <laughs> Okay, next. So, kung ikaw ay ox, ang number one kaaway mo ay sheep o goat. Mm. Now, kung ikaw naman ay tiger, ang number one kaaway mo ay monkey. Rabbit na katulad ko. <laughs> Alam mo ba, ang number one, iwasan natin na maging asawa, ka-relationship, co-workers, clients, and makipag-deal ka sa clients na ganito, especially kung ikaw ay maghahanap ng boss, iwasan mo natin ang mga taong pinanganak ng Year of the Rooster. Now, <laughs> kung ikaw naman ay dragon, ang number one, iwasan mo ay mga aw-aw, dog. Now, kung ikaw naman ay snake, ang number one iwasan mo is pig or baboy. Yan po, dapat alam nyo yan. Ilista nyo yan for life at pwede niyang maipamana sa inyong mga anak. Dahil yan po ay maiiwasan ng mga trouble, kamalasan at hindi pagkakaintindihan, especially kung gusto mong mabago at nangarap ka na maging mayaman at okay ang buhay mo para may harmony at pagkakaisa at hindi ka nag-iisa sa buhay, tulungan ka kung nakakaasawa ka ng hindi conflict sa'yo or boss or customer ka or nakaka magkipag-deal ka as uh, nahanap pa ng investor sa negosyo mo. As I said, mas lamang pa rin ang may alam. Follow for more po. Again, meron tayong three hundred thousand followers po sa ating page. Ang aking namang private account na G M Kabala mo na yun ay meron pong uh, forty thousand followers. TikTok ko naman is thirty-eight thousand followers. At ang YouTube ko is eleven thousand followers. Again po, mababa dyan ay hindi na po ako yan. Yan po ay scammer na bibinta sa iyo at hindi na kayo isisin after you send GCash. Kaya tandaan, always check the profile before you do transaction. Ciao!